Hello mga kabusing. May nakita tayo dito. Ngayon pa lang tayo na dumating dito. Tapos pagtingin natin may nakita tayo. Nasa ano lang siya mga kabusing. Tingnan natin kung okay na ba siya, malaki na ba siya. Pag malaki, kunin natin mga kabusing. Sana yun? Ayun. Nasa likod tayo mga kabusing, oh. Yung gagamba. Yan. Mahangin na dito mga kabusing. Dapa tayo. Ayun, ang gagamba mga kabusing, oh. Yan, gandang mga galamay niya. Pero parang kulang mga kabusing. Kulang manting. Kulang siya mga kabusing yung galamay niya, oh. Ayan. Kulang. Ganda sana pero kulang mga kabusing. Dito lang, oh. Sa may atis at saka hagunoy. Ayan. Gandang gagamba. Kulang lang. Okay, hindi lang natin kunin. Hanap pa tayo mga kabusing. Hello mga kabusing. May nakita tayo dito. Nasa taas pa rin mga kabusing. Ayan. Yung bahay niya nasisira sa hangin mga kabusing. Mahangin dito. Ayan, oh. Ayun, ang gagamba. Ayan. Haba pa ng galamay mga kabusing. Ayun. Nasa taas lang kasi. Nasisira yung bahay. Okay. Kunin natin mga kabusing. Mga kabusing, may naspatan tayong gagamba. Puntahan natin. Saan tayo dadaan? Oops. Dito tayo. Ayan. Ayan, ang gagamba mga kabusing. Oh. Yun. Mahangin lang dito mga kabusing. Yan, TM size na siya. Oh, Black Panther na naman. Maraming Black Panther dito mga kabusing. Dito lang siya. Ayan, oh. Yan, mahangin. Yan. Kumpleto ba? Ay, kumpleto siya mga kabusing. Kumpleto ang mga galamay niya. Ayan, kukunin natin yan. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito sa may bayabas mga kabusing. Nasa malayo pa rin. Yan. Yan, nagagamba mga kabusing, oh.
Malayong malayo. Ayun. Medyo ano pa siya mga kabusing, maliit pa. Yung katawan niya maliit pa. Yung haba lang yung galamay niya mga kabusing, ganda sana pero alanganin. Hindi lang natin kunin. Palakihin muna natin siya diyan mga kabusing. Okay. May nakita pa tayong bayabas. Yan, kunin natin yan. Hello mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita daw siya. Tingnan natin kung malaki na ba. Ay, murag Black Panther lagi ting. Ayun, ang gagamba mga kabusing. Oh, Black Panther na naman. Yan, laki na yan mga kabusing. Dito lang nakita ni Bayaw. Hirap kami sa paghanap mga kabusing kasi mahangin dito sa spot. Tapos punta na kami dito. Ilang oras na kami dito mga kabusing. Yan. Ang laking gagamba. Kunin natin yan mga kabusing. Hindi lang natin pagalawin kasi madamo dito, baka makawala pa. Okay. Hello mga kabusing, may nakita tayo dito sa ilalim. Ilalim man siya mga kabusing. Ayan. Malaking gagamba. Medyo butyog pero malaki na siya mga kabusing. Oh. Yan, nasa ilalim. Sa ilalim nagbabahay yung gagamba mga kabusing. Yan, kunin lang natin. Ayun. Butyog pero maganda na siya mga kabusing. Oh. Okay, kunin natin. Hello mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Natin siya mga kabusing. Ayun. Kakulay pa din yung nakuha natin kanina. Yan oh, okay na to. Okay na to mga kabusing. Ayan. Maganda. Medyo ano, yung kulay niya brown. Brown siya mga kabusing. Ayan oh.
Ganda. Ganda niya, mga kabusing. Okay, kunin. Hello, mga kabusing, pauwi na kami. Kunti lang nakuha namin, mga kabusing, kasi mahangin sa spot namin, mga kabusing. Okay na to para pang upload natin. At saka paki-subscribe na lang, mga kabusing, sa ating YouTube channel. Paki-like and share, comment at yung bell, mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin, mga kabusing. Pauwi na kami. At yung mga bagong subscriber natin, maraming salamat. Sana hindi kayo magsawa sa pag-support sa channel natin. Okay, mga kabusing, maraming salamat.